Hindi, hindi mo ako mapapakain ito.
Pag hindi fresh, no?
Malansa. Ha? Malansa.
San Andres tayo.
Ah, Navy. Oo.
Hmm.
Nadarating yung mga ano na mga Hapon.
Oo.
Yung mga taga Romblon, bro, akyat dito sa mga kanto.
Abang dyan.
Sila revolver.
<laughs> Naabot dyan.
Parang hindi abot yan, ah. <laughs> Dito lang pala, ano? What's up, guys? This is our last day. You know, maganda na ang panahon, man. Ano masabi mo, man?
Swimming, uling swimming na ng mga island boys.
Yan. one hundred percent na ba tayo mga kawi, bro?
one hundred percent tayo eh.
Yun. one hundred na. Enjoying our last swimming. Ah, si Bongo. What a view. Ito pala yung tinutuluyan natin, man, no? Ayan, ang tinutuluyan natin. Ayun, ang daming buko. Buko is life dito, man. Kita mo ba yan na dyan ka tapos ganito yung view. Sarap, sarap. Sarap magkape while seeing this view. Grabe, ganda. Namiss natin tong lugar na to. Masabi mo, men?
Ito na yung pinakahuli namin talaga ang ligo. <laughs> Kaya yan. Wala na pong bagyo. Makikita nyo naman, napakaganda na ng panahon. So matutuloy na tayo mamaya. Pauwi, papunta sa ating mga lugar sa Manila and Cavite. So good luck guys. Thank you for having us. <laughs>
Yeah, no? Ang ganda ng panahon, men. Maaraw na. Sarap na.
Hindi, hindi mo ako mapapakain, no?
Pag hindi fresh, no?
Malansa.
Ulo. Ha?
Malansa.
Tamang food trip lang tayo dito sa tabi ng dagat. Grabe, napaka-solid ng view.
Napaalis ko na ano.
Pupunta naman tayo ngayon sa Fort San Andres, isa sa pinakamatandang lugar sa Romblon. Let's go!
Ano yun, no? Laki yun. Bukas kaya yung sandbar? Tingnan mo nga kung bukas ang bonbon.
Uh, Fort San Andres tayo, men. Fort San Andres. Ayan.
Dito kami ngayon sa Fort San Andres, Romblon.
Saan to? Fort San Andres. Grabe yung view dito, men. Ganda ng view.
Basta ano na dito sa barko.
Yun, no? Ano bang meron dito, men?
Mga dating fortress laban sa mga
Laban sa... Ayan,
Yung ano, after ang
Moro.
oh, ancient ruins ah.
Ancient ruins.
Ancient ruins.
Yan ang mga
Grabe.
Dalawa yan. Isa dito sa kayo. Wala na yung isa. Kasi nasa bundok na yun.
El Padre Kapitan. Tara, meron yan sa taas, men.
Saan tayo, men?
Ah, uh, nang nandito tayo sa Romblon Romblon, kung makikita natin yung ancient ruins, no? <laughs> American, sorry, pasensya na.
Americana. <laughs>
Para makita nila kung sino yung malulusob na
Yan. Fortress San Andres. Hindi natin nil... Ganda rin dito, men.
Fort San Andres.
Fort San Andres.
Fort San Andres.
Grabe, kita ngayon.
Tapos bro,
Ito, namatay ito si, pa, ano?
pag ano dito bro, di ba malalaki, may mga ano dyan, may mga navy.
Oo.
Mm.
Na darating yung mga ano na mga Hapon.
Oo.
Yung mga taga Romblon bro, aakyat dito sa mga kanto.
Abang dyan.
Puno sila ng revolver.
Putik. <laughs> Naabot yan.
Parang di abot yun ah.
Ha?
Parang di abot ah. Tirador, no? <laughs>
Nagkuha dapat, tirador gamit ito.
Tirador.
Si Ben dito si Bargo.
Si Ben.
Ay, tinatay si Thor.
<laughs> Si Thor. <laughs>
Bargo, Mortal Kombat.
Ayaw, Mar. <laughs> Mortal Kombat, no? Yo!
Oh.
Yo!
Bro.
Kami. <laughs> Bang, bang, bang!
Ang layo mo, hindi ka ba?
Fernando pa, Fernando pa.
<laughs> Fernando po, no? <laughs>
Ah, ito yung tanggal na dati, ito, no?
Oh, yan, no?
Bro.
Ang nila dati, oh.
Ito, nakakagawa sila ng ganyan dati, no?
Hindi, yan yung bala.
Ano yung ba?
<laughs> Yun ba?
Ganito bro, ganito yung kakalayo, yung sisindihan.
Mahal ito pag binenta mo, oh.
Yan o, layo.
Ito yung malalagay dyan para. Mga kaswata niya.
Oh. <laughs> Dito lang pala, ano?
Tapos ay maano sa ano, sa Looney Tunes.
<laughs>
Sa isa sa mga oldest uh, church eh, itong sa Romblon eh.
Yun, no? Older chairs. Ah, rin. Tapatan.
Tapos dati, meron dito ng ano, tuwing alas sais ng hapon.
Parada.
Alas sais ng hapon, mag ano yan. Pang titigil lahat ng tao.
Ano yan?
Kalumbang, Kalumbang.
Oo, oh, titigil lahat ng tao, tapos magdadasal yan.
Angelus?
Ewan ko, basta ano araw yun?
Walking, walking. Good morning po. Uh, uh,
Ah, naitayo yan. So, isa yan sa mga defense nila. Pag may mga barko pumupunta rito, sasakop sa lugar. Ayan. So, nakikita nila. So, parang ay yung pinaka-radio man.
hey, Juman, no?
Oo.
Dito tayo sa sasakyan. Tamang visit lang dito. Diretso na tayo sa port going to Manila. Let's go.
Bro!
Ayan o. Makakauwi na men, no, no?
Oh, makauwi na rin.
So, makakauwi na tayo.
Wala yung titikitan mamaya. Nandun tayo ticket. Kasama sa sasakyan.
Na nimo kay Elizabeth. Salamat din Lord kay Arinian, na-remind mo siya nga mo siya palangga. I pray for the hips to be completely healed right now in Jesus' name. Father, thank you.
Nasa barko na tayo, men.
Ah, makakauwi na tayo, boy. <laughs>
Ayan, no? Three days stranded, oy.
Three days stranded.
Up, up. Yun. Ito na yung last day natin talaga dito. <laughs> Alam, boy.
Oo, uh, Ito tayo makakarating ah.
Ayan, no?
Pagka malakas ang hangin, alas dos.
Alas dos ng nan, naka, nandun na.
Madaling araw. Sa Lucena.
Las Lucena.
Pero pagka mahina, mga alas dose daw.
Alas dose.
So, ngayon, papauwi na po tayo na ano. Babalik po tayo ng Manila na.
Lakas ng alon, bro. Ano masabi mo sa alon?
Sabi ko sa alon, ano, relax lang siya.
Katamtaman lang.
Ah, alon lang siya, bagyo kami.
Ah.
<laughs>
Ano mga na-experience niyo tayo na may malakas pa pa kayo na-experience na alon dito?
Oo, mas malakas.
Pumapasok sa, sa ano, sa barko.
Na kwan sa barko, ganyan.
Mga ganun.
At saka dyan, yung dagat dyan, mga ganyan. Naikot yun.
Ah, may ibo-ibo, parang ano.
Paikot.
Hindi, kasi di ba, di ba channel siya?
Yung current niya, no?
Sa alon, eh, relax lang, chill lang, chill lang. Chill lang, chill lang tayo. Okay, mamaya, tatalsik na rin ang alon.
Chill lang tayo. So, pababa na tayo ngayon ng port. Magiging city boy na ulit tayo. So, pauwi na tayo. Pababa na tayo ng barko. Masabi mo, men, na nakauwi na tayo?
Ja Jollibee men, Jollibee.
Tapos, ah, dire-diretso na po tayo, pauwi.
Jollibee, Jollibee. Ano experience mo dito, men? Ano masabi mo?
Ganda, medyo maalon kanina, pero ngayon okay na.
Luya Boys.
Ayun pala. Ayun men oh. Si Ate Sara.
Ha? Ano siya?
Bro, ingat ka.
Ana, ana.
See you when I see you.
Chat-chat na. Oo. Titingnan ko yung ano rito.
Eh, ingat, ingat.
Sige, sige.
Ah, paalam ko muna dito sa ano.
Baka ano, baka sa ating mga katropa dyan ha.
Oh. Ah, paalam muna.
Ah, paalam muna. Kita-kita na lang soon.
Ah, <laughs> ingat, ingat men ha.
Okay? Bye.
Kamboja tayo magkita-kita, men.
Kita tayo sa ano, sa ibang lugar.
Ingat, bro.
Ingat bro.